Hello mga tol, bibidyoan ko kung saan kami nakatira dito sa Hamburg. So nagrerenta lang kami dito kasi yung aming pinapasukan ay nasa shipyard. So ito mga tol, yan. Yan sa loob. So first time lang namin maglalakad-lakad sa labas. So ito yung labas niya mga tol. Ang lamig. Alas nuwebe na ng umaga ngayon. Yan. Masyadong tahimik dito mga tol.
Umalis si Paano?
Hmm.
Natalie.
Wala.
Nag-duty siya?
Hindi. Wala, wala namang pasok eh.
Tayo na to siya.
Bale mga wala kaming trabaho.
Umalis si Natalie eh.
Yan, maglalakad-lakad lang kami. Gusto kong puntahan yung Taniman ng Mansanas. Meron kami nakikita rito, Taniman ng Mansanas. So makikita nyo mga tol, oh, yung pagkakayari ng bahay nila. Gawa sa bricks. Yan. Kasi siguro pang ano yan sa lamig. Pangontra sa lamig. Hindi siguro pwede dyan yung ano, kagaya sa atin sa Pilipinas. Ang gaganda ng sasakyan dito. Puro mga mamahalin. Yan, ang lamig mga tol, ang lamig. Sa kaya mapapansin nyo mga tol, oh, ang linis ng daan. Organized talaga. Wala kang makikita mga nakakalat na plastic. Saka na-observe ko lang dito, medyo ang mga tao hindi gaano naglalalabas. Yan. Oh, may bus din pala. Ngayon lang ako nakakita ng bus dito. Kasi parang wala akong nakikitang mode of transportation dito eh. Parang kanya-kanya sila ng sasakyan dito, yung mga tao. So yung lugar nga pala tol dito is Cranz. Cranz yung pangalan ng lugar. Medyo malayo siya sa pinapasukan namin doon sa shipyard kasi forty minutes driving sa sasakyan. So meron, meron kaming service na sasakyan. May, may isa po kaming crew na nagda-drive para sa amin. Kasama din siya doon sa ano, sa barko. Ano siya, uh, head housekeeper, babae. Then ayan, oh. Ito yung ganda, no. Yung grocery nila medyo malayo dito sa tinutuluyan namin. Malayo. Ayun, may bus pala doon, no? Ngayon ko lang nakita, meron palang bus.
Hotel and hotel.
Hmm. Nagje-German na yung kasama ko mga tol. Ganda ng ano nila mga tol, ang paligid oh. Ma-amaze ka. Para kang nasa probinsya sa atin, pero napakalamig. Ayan mga tol, oh, ganda ng mga kabahayan, oh. So, yung grocery namin dito, yung grocery market, medyo malayo. Saka meron pa nga pala tol sila yung,
Ano to, cherry? Pwede lang kayo din to?
ay ito.
Plastic to eh.
Oo nga no.
Plastic, pre. Hindi.
Totoo yan.
Fresh.
Oh. Galing oh.
Ayos ah.
Kamatis-kamatisan.
Oh, Christmas tree yan eh.
Ayun oh, mansanas oh. Oh, teka. Oh, dahil di ba mansanas yan?
Green apple.
Oh, tama oh, nasa bahay lang oh. Kita niyo ba mga tol?
Ito may mga maliliit na grapes, pre, oh.
Di ba?
Pre, maliliit na grapes, oh.
Natin.
Maliliit na grapes.
Black currant.
Oh, black currant.
Oh. Black currant mga tol oh. Ginagawa rin ano yan, ginagawang tea. <clears throat> Dinadry nila. Ayun, ang ganda, may mansanas siya.
Yun, ah.
Ang galing ng mga mansanas dito mga tol kasi
Bayabas lang sa Pilipinas.
ano, maliliit yung puno niya. 'Di ba usually ang mansanas malaki puno niya.
Ito, maganda ng bahay na to, oh.
Hmm.
Parang nasa ko lang yung, alam mo ba yung palabas na ano dati, oh, Princess Sarah.
Princess Sarah. <laughs> May mga chimenea oh.
Tang ina.
Ayun oh, chimenea. Oh, tingnan mo 'yun oh, doon sa tuktok may dalawang ibon oh. Oh. Eto, ano kayang ano to pre oh?
Ha?
Ang galing. Oh, ganda ng landscape nila oh. Yung damo, ang linis. Residential to mga tol. Ayan oh, Family Meyer. Siyempre, yung iba German ano na eh, German language. Pero Family Meyer, siguro ano sila rito, parang isang compound, kumbaga sa atin, compound. Pero to, mga tol, may kasamahan akong German eh, doon sa previous kong barko. Ang sabi niya sa akin, masyado raw mataas ang tax nila rito sa Germany. Kaya yung sinasahod niya doon sa barko, parang twenty percent ng sinasahod niya naliles. Ganon kataas yung tax. Pero yung tax naman yung mga tol, napupunta naman talaga yun sa, sa mabuti. Kasi pag tanda nila, yun na, parang pensioner na sila, libre na sila sa mga gastusin sa ospital.
Kumbaga, malaki nga ang tax pero marami ka rin naman benepisyo pagdating ng panahon. Ito, kagaya nito mga tol, siyempre, yung paglilinis ng mga yan, saan ba galing yan? Siyempre, di ba sa tax yan. Pera ng gobyerno. Kaya makikita mo na napupunta talaga sa maayos yung tax na binabayad mo.
Talaga, no?
Yun ang maganda rito. Kasi talagang napipil mo na yung gobyerno nagwo-work talaga. Saka na na-enforce talaga dito mga tol yung batas.
Place.
Oo. Tapos mga tol, yung mga bote rito ng plastic, let's say yung binili mong <clears throat> uh, isang litro ng tubig, yung bote nun, pwede mo siyang ipalit. Meron silang dispenser sa supermarket. Tapos may katumbas yun, twenty-five cents na euro.
Differential. Ano?
Di ba ang ganda? Kaya yung mga tao,
Gabi ko.
oo, kung gusto nilang ipunin yung ano nila, may ko-convert siya sa cash.
Ano, kamatis, oh.
Ayun mga tol, yung gawi doon sa dulo na yun, taniman ng mansanas. Hindi lang makikita sa camera kasi medyo malayo. Pero marami dito taniman eh. Sana makita namin, ma-share ko dito sa video. Saka mga tol, yung tinutuluyan pala namin, walang aircon. Wala ring electric fan mga tol, bawal kasi nga lamig eh. So, yung lamig namin dun sa ano, parang air condition na rin kasi malamig. Hindi nga ako natutulog ng walang sweater eh. Naka-sweater na ako, then nakakumot pa ako ng comforter. Ganon kalamig mga tol. Hindi kailangan ng aircon. Ang kailangan nila dito heater. May mga heater yung mga kwarto namin mga tol, pati yung sala. Sa karamihan ng mga bahay dito may underground. Ito, kagaya nito, makikita nyo, may bintana sa ilalim oh.
May patayan sa lahat. <laughs>
Oo. Tingnan nyo naman yung mga sasakyan, oh, ang gaganda. Wala kang makikitang pangit na sasakyan dito.
Yung may mga kwan sila na yung kaya dito.
Ay, nakikita nyo yung bike na yun mga tol, oh. Ginawa niyang bouquet. Diba? Style, diba?
Galing, ano?
Style.
Oo.
Creative, very creative. Ito, ang ganda ng bahay na to, oh. Diba? Para ka nanonood ng Princess Sarah.
Yung bulaklak talaga sila lahat. Oh. Wala, hindi na wala talaga yung bulaklak, eh, no?
Ito, ang gaganda ng garden, no? Oh.
Iris, oh.
Nakaporma talaga siya. Oh.
Oo, nag-aalis si lolo niya, no? Ang ganda ng bahay ni lolo.
Kita nyo naman mga tol, ha? Kanina pa tayo naglalakad. Pero yung taong nakikita natin sa daan, bibihira.
Isang dahon, kamo, wala ka makita sa daan.
Oh, dito wala, napakalinis.
Oh yan mga tol, oh, may nadaanan na tayong taniman ng mansanas. Yan. Galing ng mansanas nila mga tol, naliliit lang ng puno pero hitik na hitik sa bunga. Ayan, hindi lang ganong kita eh. Ayan. Wow, pula na yung bunga oh. Siguro hindi pa ready for harvest yan, pero parang pwede na eh. So mga tol, oh, tahimik. Ang narinig lang namin yung gumagalaw na yun, oh. Ah, ayan. Kaya ko mga tao dito may sariling mundo talaga eh. <laughs> Joke lang.
Di pag, pero, pero pag pista-pista rito, grabe.
Uh,
Ito ganda naman.
pero talaga magaganda yung bahay nila mga tol. Ang luluwag. Hmm? Oh, yan mga tol, oh, may nadaanan naman tayong taniman ng mansanas. Oh, pangalawa na. Oh. Diba? Ang ganda oh.
Lalaki ng bahay talaga.
Oh.
Parang ang tao kasi pag sa German, pag ganitong taglamig, wala sila, wala sila rito pare.
Oh.
Wala sila. Luma, luma, nagbabakasyon din sila sa, oo, sa mainit na lugar.
Nasa iba, nasa ibang lugar. Mm.
Lalo na yung mga, ano,
Nasa ano, nasa Asia, no, sa atin sa Pilipinas.
mostly, isa, tapos, Caribbean.
Oo. Nagko-cruise ship.
Mm. Kamukha naman eh.
Oh, mga tol, bayabas daw sabi ni partner oh. Hindi, di bayabas yan.
<laughs>
Ano kayong bunga yan, no?
Ito pare, ang cherry oh.
Hindi, parang peras to, pre.
Piras nga yan.
Peras.
Piras yan.
Oh.
Pierce.
Oo.
Tutubo lang sa kalye-kalye.
Oo.
Oo, di ba?
So yan, siguro pag pwede nang pitasin yan, pwede mong, pwede kang kumuha, no?
Oh, pagbalik natin dito ng November. Oh, ito pala yung necklace na pinakamahal ba?
Ito ano to, pre, ano?
Parang biris yan.
Parang olives, ah.
Oo.
<laughs> Pero nakakita na ako ng olives eh sa Greece.
Hmm, da, oo.
Ganda. Oh, another creativity na naman mga tol, oh. Oh, 'di ba?
Gulong-gulong. Sa atin yan, bininta na yan.
Kadena, no?
Oo.
Ganda ng ano niya, creativity. Oh.
Ah, pero sa atin, bininta na yan.
Ito, may mga black currant na naman.
Ito, maganda to, pira.
Ah, ito mga tol, oh, ang ganda ng ano, oh.
Pira sila.
Hitik na hitik sa bunga yung peras niya, oh.
Ayan, sa atin, ang mahal-mahal yan.
Oh, oh. Oh, di ba? Ang ganda, oh.
Bulok lang eh.
So mga tol, yung peras dito hindi kagaya ng peras na nabibili sa Divisoria. Yung peras na nabibili sa Divisoria, galing ano yun mga tol, galing China siguro yun. Kasi yung peras dito sa Europe, mga western countries, ibang klase mga tol, yung ganong kagaya. Berdeng berde siya.
Hard siya talaga.
Oh. Yun yung ginagawang dessert na ginagawa ng ano, niluluto tapos nilalagyan ng syrup.
Butch P.
Oh, poached pears. Poached pears. Yan.
So mga tol, ito may dadaanan naman tayong taniman ng mansanas, pangatlo na to. Pero ito, mas malaki siguro to.
Pwede ba? Ang dami, oh. Haba ng plantation ng mansanas, oh.
Ayan oh. Ang dami. Oh. Oh, tingnan nyo mga tol, oh. Dami, nakakatuwang panoorin. Mm. Saka nakakatuwa kasi mga tol, ang liit nung ano, nung puno niya. Kumbaga grafted siguro ang tawag sa ganyan. Hmm. Ang dami, di ba? Pwede lang mamitas dyan eh. Kasi siyempre nakakatakot, di tayo tiga rito mga tol. Oh, ayan mga tol, oh, yung circle sa Quezon City. <laughs> Joke lang.
Tangina, lupit, eh, no?
Oh, ito mga tol, siguro ito yung ginagamit na machine pang harvest ng apple.
Pang harvest, no? Yung,
Ayan oh. Galing oh.
ah, uh, pa, ano?
<clears throat> Ay, may ano pa pala siya pre, oh. Ayan oh.
Pre, oh, mas malapit dito.
Yung tubig, ayan oh, tubig oh. Parang irrigation niya.
Pre, oh, ito, mas malapit.
Ito pa mga tol, oh. Ayan oh. Napakalaki pala nun, yung lugar na yun. Ganda ng ano, 'di ba? Siguro yung mga may-ari nito, ito mga big time na to ng konti dito sa Germany.
May plantation sila.
Oh, kasi dito mga tol sa Germany, mahirap din magkaroon ng sariling bahay at lupa rito. Kumbaga dapat ano ka na rin yung may, may pera ka na. Kasi karamihan din ng mga ordinaryong tao dito nakatira sa apartment. So kayo mga tol, nakita nyo yung salamin na yan. Para sa ano yan mga tol, yung, yung daan, yung makikita mo yung sasakyan na paparating.
Sharp curve.
Oo, galing kasi ano siya, magagamit mo talaga eh.
Sa Pilipinas, ginagamit sa kanyan.
Sa atin, sa Pilipinas, pakiramdaman lang. <laughs>
Ta talo.
Ito mga tol, oh, may trampoline, oh.
No, tapos siguro wala, wala, wala nang tao dito, pre.
Pangtalon-talon sa mga paslit.
Oh?
Uwak ah. Ay, may uwak.
Yung pa, yung pa, no?
Oh, dito may plantasyon na naman oh.
Oh?
Oh.
Ito yung kwan, parang bulaklak to, pre. Ilang-ilang.
Ay, nakita niyo yung mga ibon na yun oh, uwak. Ito, mga sunflower.
Siguro, walang tao dito, pare.
Ha?
Walang tao dyan.
<laughs> Ang daming uwak oh. Kita ba yan? Uwak. Oh. Yan mga tol, may nagbusina sa amin na nagbabike oh. Diba? Dalawang senior, mga elders dito sa Germany. Ah, sarap ng bonding nila oh. Bisi-bisikleta lang sila. Eto, ang ganda rin ng bahay na to oh. Oh, diba?
Rin dito.
Dito mga tol, pag naglakad ka o kaya nagjogging, di ka pagpapawisan.
Ito, pare, pare, walang tao rin to.
Ang lalabas sa'yo rito, yelo. <laughs>
Ito.
Wala rin tao, abandoned, abandoned,
Ab- abandon ship. <laughs>
abandoned home na to. Oh.
Abandon eh. Meron dyan nakatira, pre.
Ano?
Oh, may mansanas din siya doon, nag-iisa, oh. Ayun, oh.
Ano yung isa? Ito pre, plantation eh.
Hmm, di ba? Ayan, may plantation na naman mga tol. Pang ilan na to? Pang-anim na. Pero siya, wala pang bunga yun ito nasa bungad. Ayan, wala pang bunga. Pero yung nasa likod, meron yata.
Mahaba ito pre. Sa, ito mas mahaba.
Kita nyo naman mga tol, ang luwag, oh. Walang gaanong, <laughs> walang gaanong tao.
Yung sa kabila pre, oh, tingnan mo, sa baba.
Ah, ang laki pala nitong plantation na to, oh. Oh. Ang laki. So mga tol, umikot na kami. Babalik na kami kasi oh, mag-iisang oras na rin kami naglalakad.
Hindi na kaya.
Saka naninigas na yung mga kamay namin kasi ang lamig. Ayan, may mga nagbabike din, oh. Kita nyo. Oh. Meron silang ano mga tol, designated na daanan ng tao. Saka yan nga, yung daanan ng mga nagbabike. So safe na safe. Ayan. So ayan mga tol, marami pang taniman ng ano dito. Marami pang taniman ng mansanas.
Ito sa kabila, oh, ito oh.
Kumbaga hindi kayang ano eh, lalakarin lang kasi pag bumabiyahe kami papunta doon sa pinapasukan namin, talagang dami namin nadadaanan, malalaki talaga. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung iba. So yun lang mga tol, magpapaalam na ako sa inyo. Salamat sa panonood ha. Bye bye!